Mga kababayan! Gusto ko lang muna ho, bago natin pakilala ang taong ito, una, magbalik tanaw tayo sa mga atleta rin nang nagmarka ang Pilipinas. Naalala niyo ba ng nineteen ninety-six sa Atlanta Olympics? Ito ho ang nagdala ng silver sa atin sa larangan ng boxing. Walang iba kundi si Onyok Velasco. Palakpakan po natin si Onyok Velasco. Nakilala tayo dahil po sa taong ito. Yan po ay sa Atlanta Olympics. At ang unang gold medalist po natin, walang iba naman ng Pilipinas. In fact, dapat po gagawin po sana ito, ah, itong Olympics na to, ng twenty twenty. Kaya lang nagkaroon tayo ng COVID, kaya ginawa ito ng twenty twenty-one. Ang unang Pilipinong nagdala ng medalyang ginto sa ating bansa at sa buong mundo. Ito po yung Tokyo twenty twenty, yung weightlifting, walang iba po kundi si Miss Hidilyn at Diaz. Ngayon, ito po, yung katatapos lang po ng Paris Olympics, ito pong twenty twenty-four, ang ating pong mga bronze medalist. Sa larangan po ng boxing, palakpakan natin po, bronze medalist para sa boxing, si Aira Villegas at si Nesthy Petecio. Mga kababayan, muli, nagtatak na naman po ang bansa o ang ating bandila sa anumang sulok ng mundo, eka nga sa buong mundo. Dahil po sa taong ito, hindi isa, dalawang medalyang ginto ang pinadala niya dito sa ating bansa. Mga kababayang Pilipino, magsitayo tayo! First ever Olympic double gold medalist ng Pilipinas, Carlos Edriel P. Yulo! Mga kababayan! First ever Olympic double gold medalist ng bansang Pilipinas, Carlos Edriel P. Yulo!
Carlos, pwede bang hawakan mo ang ating mga kababayan? Woo! Welcome sa programa ng Buhay Pilipino. Ito sa Wil to Win, sa T V five at syempre ang ating mga ka-Facebook, ka-YouTube na nanonood sa atin. We are so proud of you, Carlos P. Yulo.
Maraming salamat po, Sir Wil. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ah, salamat po sa suporta at pagdarasal na ibinibigay. <laughs> Salamat po. Salamat po.
Wow! Kita mo, sa bawat Pilipino, hindi lang sa loob ng studio, sa anumang sulok ng mundo, inangat mo na naman ang bansang Pilipinas nang dahil sa iyong pagtsatsaga, sa simula ng buhay mo, ikaw ang inspirasyon ng mga batang nangangarap na maging katulad mo. Ano gusto mo sabihin sa ating mga kababayan? Ano gusto mo sabihin sa mga nangangarap ng mga bata?
Um, ah, para po sa mga um, batang nangangarap katulad ko rin, ah, dumaan din po ako doon. Ah, gusto ko lang sabihin na um, huwag tayong makalimot sa Diyos. Palagi tayong magdasal, magpasalamat sa binigay niyang talento sa atin. At ako, nagpapasalamat talaga po ako na may opportunity po ako na ah, makapag-inspira ng mga bata na nangangarap din po. Um, yeah, bukas po ang Gymnastics Association of the Philippines para mag-tryouts po, makapag-training. Um, kasi ang goal ko rin po bilang gymnast, mas lumawak po yung gymnastics sa Pilipinas po. And mas makilala sa buong mundo na may gymnastics pala sa Pilipinas. Salamat po.
Alam mo, pinapanood kita eh, may luha sa mga mata namin dahil ang sarap ng pakiramdam na yung bandila mo nasa gitna, inaangat at pinapanood ng bawat tao sa buong mundo. Noong time na yon, ano na, kasi nakikita kita eh, pag ina-stable mo yung sarili mo, minsan, di ba? Pag ganun mo, parang yun ang signature mo eh. Parang, di ba? Parang, ano nararamdaman mo nung nandun ka sa Olympics? Gusto namin malaman yon.
Um, yes po, nung nagpe-perform po ako, um, hindi ko po naisip agad yung mga scores. Um, para sa akin, um, sobrang pressure, sobrang kaba, lahat ng, lahat ng napagdaanan ko, uh, eto na yun, naibigay ko. Um, nung nakita ko na yung score, mas lalo akong um, sobrang thankful.
Sinong inspirasyon mo sa buhay mo?
Nauna po si Lord. Grabe po yung ah, binigay na talento, lakas, guidance, and sobrang blessed po um, through all out the game. S- Tsaka sa mga naranasan ko sa buhay, palagi siyang nandyan. Family, and syempre yung partner ko na palaging, ah, grabe, yung well-being ko and mental health na ah, nasusuportahan ako sa lahat. And syempre si Ma'am Cynthia po na yung president po namin na like tinaguyod niya po talaga yung gymnastics sa Pilipinas. Grabe, sobrang thankful po ako sa kanilang lahat po.
And also si ano, Olympic President, I think, si Mayor Bambol, no?
Yes po, yes po.
Tolentino, na nakikita ko, sigaw siya ng talon siya ng talon. Pag nakakakuha tayo ng bronze, nakakuha kayo, nakikita ko siya eh. Siyempre, palagay, alam mo, nung nakakausap ko siya, talagang sinasabi niya, tulungan mo itong mga atleta natin, Willie, kung ano matutulong mo. Pero I'm sure maraming tumulong sa inyo. Anong gusto mo sabihin kay Mayor Bambol?
Um, Sir Bambol, <laughs> maraming maraming salamat po sa like training camps po talaga. Um, grabe, sobrang laking tulong po nun sa aming mga atleta. Um, yeah, sa lahat po ng mga games and mga competitions namin, trainings, uh, nandyan po kayo nakasuporta. Maraming maraming salamat po. Um, mula po sa puso, grabe. Um, sobrang thank you po kami sa inyo. Na-appreciate po namin kayo.
Napakasimple niya eh. Napakasimpleng bata nito, no? Ilang taon ka na, if you don't mind?
Um, twenty-four po.
Diyos ko, napakabata.
Yes po.
Di ba? Kita nyo, sa mga batang nangangarap, di ba? Eto, maging inspirasyon natin siya. Sa mga magulang, yung mga anak nyo. Kaya dapat malayo kayo sa mga droga, sa mga masasamang bisyo. Kasi hindi niya naranas yan sa buhay niya. Ang kanyang inspirasyon ay yung kanyang buhay at siyempre yung mga mahal mo sa... Eh ako, medyo alam ko, may mga pinagdadaanan ka, no? Napag-usap kami kanina sa backstage. Sabi ko, masarap yung buo ang lahat. At siyempre, yung, yung mga mahal mo sa buhay, nandyan sa'yo. Ano gusto mo sabihin sa mga mahal mo sa buhay?
Um, nagpapasalamat po ako na nandyan sila, na nakaantabay. Di pinagdarasal ako sa lahat ng mga ginagawa ko sa buhay. Uh, naaalagaan, hindi lang bilang atleta, bilang tao na rin po. Um, grabe, wala po akong masabi kundi pasalamat. Thank you sa pagmamahal na binibigay nila sa akin. At um, hindi ko po alam. Eh, eto po yung naging resulta ng pagsusuporta nila sa akin.
Wow!
At maraming salamat po.
Ano to eh, simple magsalita, no? Parang madamot siya magsalita. <laughs> A man of few words ang tawag dyan. Di ba? Pero bilib kami siya. Isipin mo, pahawak lang ha.
Wow. Itong gintong ito, sa bawat Pilipino, itong karangalan natin, mga kababayan, sa taong ito. Salamat sa iyo, ha. Ano?
Salamat din po.
Ito lang ang pwede ko namang ibigay sa iyo. Ito. Uh, ako na. Wala akong one million na bibigay sa iyo, pero may jacket kang ginto din.
Salamat po. Salamat po. Yun.
Ang puso mo at isip ay para sa bayan, magtatanggol, maglilingkod, yan ang iyong sinumpaan. Bayani kang taglay ang tapang at
Andiyan yung pangalan mo sa likod.
Ay, may pangalan po sa likod.
talino, purihin ka ng lahi Pilipino.
Yung mo, oh. Ganda, Carlo. Ganda, oh. Isip mo, bandila ng Pilipinas. At siyempre sa mga tao, nanggaling ka kay Presidente, nanggaling ka sa mga Congress, nanggaling ka sa lahat, marami. Pero dito, bawat Pilipino, sumasaludo kami sa iyo.
Salamat po.
Maraming maraming salamat.